Walang katulad mo, walang kasing lakas ng tama mo. Salamat sa iyo, aking guro't gabay. Dahil sa iyo, ang buhay ko'y nagkasaysay. Sa malas kong ito, minsan sinwerte din ako nang makilala ang taong tulad mo. Pasensya na, sana maintindihan
Hindi nalalayo sa paglipat ng gusali ng isang freshman sa Unibersidad ng Ateneo de Manila ang pagbasa ng tula. Sa unang mga araw ng pasukan, ang isa sa mga madalas na problema ng isang freshie ay ang paglipat-lipat ng gusali papunta sa kanilang mga klase. Dahil sila'y nasa isang bagong paaralan at bagong kapaligiran, hindi pa nila kadalasang alam ang istruktura ng lugar. Ang una't pinakamabisang paraan na maaaring gawin ay humanap ng isang mapagkakatiwalaang mapa ng paaralan. Tignang mabuti, pag-aralan ang mga daan, alamin ang pinakamainam na paraan upang makarating sa paroroonan. Halimbawa, ang estudyanteng ito ay nagnanais na makarating sa C T C o P L D T Convergent Technology Center galing sa Berchmans Hall. Matapos makita sa mapa ang pinakamainam na daan, baybayin ng may pag-iingat ang nilalakaran.
walang katulad mo, walang kasing lakas tama mo.
Alamin at sundin ang mga tuntunin sa mga bawat lugar na madaraanan. Iwasan na makabangga ng ibang naglalakad upang maiwasan ang aksidente.
Salamat sa iyo, aking guro't gabay. Dahil sa iyo, ang buhay ko'y nagkasaysay. Sa malas kong ito, minsan sinwerte din ako nang makilala ang taong tulad mo. Pasensya na, sana maintindihan
Kung sa iyong palagay ikaw ay nawawala, huminto sandali at tignan muli ang mapa upang makita kung ikaw ay nasa tamang daan hanggang sa ikaw ay makarating sa iyong destinasyon.
Kita
Kung maganda ang iyong memorya, maaari mo nang gamitin muli ang iyong dinaanan para sa mga susunod na araw ng iyong klase. Maaari mo ring sabihin na dagdagan ang iyong kaalaman ukol sa istruktura ng paaralan.
ng tama mo.
Ang makarating sa iyong destinasyon ang pinakaimportante sa lahat.
Salamat sa'yo, guro gabay.
Ngunit maaari mo pa rin balikan ang mapa upang makita kung mayroon pa bang ibang paraan upang makarating sa iyong pupuntahan.
Dahil sa'yo, ang buhay ko'y nagkasaysay.
Maaaring marami pang ibang magagamit na daan na makapagpapabilis sa iyong paglalakbay.
Sa malas kong ito, minsan sinwerte din ako.
Maaaring mayroon pang mas magpapakomportable sa iyong paglalakad.
Kilala ang taong tulad mo.
Alamin ang daan, pag-aralan, at i-enjoy ang paglalakad.
Sana maintindihan mo. Gusto lang kita makasama.
Nasa kolehiyo ka na naman. Marami kang ideyang matututuhan mula sa iyong mga makikilala. Ngunit, ikaw pa rin talagang bahala sa iyong sarili. Kahit anong daan ay maaari mong gamitin, isang lugar lang naman ang iyong pupuntahan.
Sa likod ng eskwela, sa tindahan ni Manang, daloy ng pag-ibig doon kong unang natikman. Sa daming alaala, sana tandaan ninyo.